Mayroon nga kayang M R E ang mga sundalo na nasa combat operations? Alamin natin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na ang mga sundalo ay may dalang M R E o Meals Ready-to-Eat kapag nasa combat operations? Ang M R E ay isang self-contained at individual field ration na ginagamit ng mga sundalo mula pa noong nineteen eighties. Ito ay idinisenyo upang madaling ihanda at kainin sa iba't ibang environmental conditions at mabisang pamatid gutom na hindi na nangangailangan ng pagluluto o karagdagang oras sa paghahanda. Bawat M R E ay karaniwang naglalaman ng mga pagkain na nagbibigay ng balanseng nutrisyon at sustansya para sa mga tropa sa field. Ito ang M R E na dala ng ating mga sundalo. May apat na klaseng meals na magkakaiba ang laman. Ang bawat pack na to ay naglalaman ng tatlong menu at lahat ay halal certified, kaya't pwedeng kainin ng ating mga kapatid na Muslim. Tara! Ating buksan at isa-isahin ang laman ng pack na ito. Kung ang susunod na tanong sa inyong isipan ay kung papaano ito nakakatulong sa mga sundalo, malaki ang naitutulong nito dahil ito ay nutritious, madaling i-prepare, portable, at hindi madaling masira. Sa pamamagitan nito, mas nakaka-focus ang mga sundalo sa kanilang mission accomplishment nang hindi na nag-aalala sa kanilang mga logistical o food requirements. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!